Happy birthday.
Sabi na, happy birthday, Nana!
Yeah, thank you, thank you very much sa cake. <laughs>
Hi, sis. Hello. <laughs> Happy birthday. Happy birthday ka. Um, unsa akong masulti? Well, um, I actually envy your kana imong mga brokerage, if I am not mistaken, brokerage ba na sis, uh, when you're selling condos and kanang mga balay-balay. I envy people who are so good at that. I'm so weak with P R. So, um, I only wish that um, You are going to prosper sa kanang imuhang mga mga business acumen. So sa imong birthday, pasensya yang saba sa likod. <laughs> Sa imong birthday, um, yeah, that's what I wish for you. That you, you become successful in the aspect that you are so passionate about. So, mao na wish sa kadaghanan, pero mao na tinuod pod nga wish. Because um, sa tanang tao sa kalibutan, we only wish goodwill. And I wish that goodwill for you as well. So, once more, happy, happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Gus. More birthdays to come. God bless you. Love you.
Hello, good day to all. Ngayon, meron na ako isang taong babatiin ng happy, happy birthday, Beshi. Maraming maraming salamat sa'yo dahil kung hindi dahil sa'yo, hindi ako natutong mag-premiere kung paano. At maraming salamat din sa accept mo sa akin sa iyong group na kahit hindi ako gaano marunong Bisaya kasi Ilongga ako, accept mo pa rin ako. At sa lahat ng tanong ko sa'yo, kahit busy ka sa work mo, sa business mo, nagre-reply ka pa rin sa akin. Maraming maraming salamat. And happy, happy birthday, R C Stories. Always good health and God bless to your, to you and to your family and to your business. Bye-bye. Happy, happy birthday.
Ayan, hello sa iyo, Ma'am Lady Dolly Vlog. Happy, happy birthday nga pala sa iyo. Ayan, uh, more blessings to come to you and your family. Stay healthy lang lagi, ha. Ayan, uh, maraming salamat nga pala kasi uh, nung time, uh, first time kong pumasok sa G C, ayan, ikaw yung nag-open up kung ano yung uh, roles natin doon sa G C. Ayan, ikaw yung uh, tanungan, as I observe ha, uh, ikaw yung uh, ikaw yung sumasagot bawat uh, member kung may magtatanong, ikaw yung uh, nandun. Ayan. Uh, sana Ma'am, uh, Ma'am Lady Dali, huwag kang magbago. Ayan. Sana ganyan ka lagi. Ayan. Uh, once again, happy happy birthday sa iyo.
That's it. <laughs> Bye-bye. <laughs> Ning ungot. <laughs>
Madam, ay Ma'am Lady Dolly, yan. Mayong udto kanimo. Ah, kini akong greetings para sa imo kay karon July thirty ay birthday man gyud nimo. Ang ako lang maiingon, ah, ang Ginoo magauban kanimo, ang Ginoo mapanalangin mapanaling map, magpanalanginan ka sa tanang nimong gibuhat, maging naa sa YouTube o nasa imong trabaho, ah, ang Ginoo magauban kanimo always. In behalf of B M U, yan. Ah, ako po ay isang bumabati ng isang maligayang kaarawan sa iyo, madam, ah, ma'am, ah, Lady Dolly. Advance happy birthday. At siyempre sa ating sa aming G C rin na sa solid supporter, na behalf of solid supporter, uh, bumabati sa iyo ng happy happy birthday sa iyo, madam. Wish ko lang good health and ma- maranasan mo sa tanang nimong kinabuhi o sa imong pamilya, more blessing to come. Hanggang dito na lang, si Just Jeto Vlog nagbabati once again. Happy happy birthday sa iyo, Abing. Bye-bye!
Ah, magandang magandang araw sa iyo. Ah, Lady Dale, ah, happy happy birthday. Ah, sana lagi kang gabayan ng Panginoon at sa lahat na oras at sana sa pagwa-Y T natin, ah, aangat pa tayo, idol. <laughs> Ah, sa ulit, ah, happy happy birthday, Dale. Yan. Dahil nandito tayo sa Solid Supporter, binuo tayo ni Jit Alvarez, ah, siyempre, solid tayo. Yan. Ah, thank you. Ingat ka lagi, idol. Ah, gabayan ang iyong pamilya sa lahat na oras. Ah, once again, happy, happy, happy birthday, Lady Dale.
Happy birthday kay Idol Abing, Lady Dolly Vlogs. More power to you and more birthday to come. More blessing. Enjoy your birthday, Idol. Yan, uh, happy birthday ulit. So, sana mag-enjoy ka sa birthday mo ngayon. Pupunta kami dyan. Anong mga handa mo? Mag Gusto ko meron kang litson at saka ano yun? Uh, chicken carbon.
Pag ganda ka ng chicken carbon, ang chicken carbon.
Hi, Tidali! Uh, happy, happy birthday and wish ko sa'yo uh, many, many more birthdays to come and mag-iingat.
Hi, Admin Dali! Happy, happy birthday sa'yo! Wish you all the best in life. Sana ay marami pang birthday na darating sa buhay mo. Thank you so much, Admin Dali, na ipinasok mo ako sa G C ng Team B M U. At maraming maraming salamat dahil ikaw ang nagturo sa akin kung paano patakbuhin yung Y T channel ko. Nawa ay pagpalain pa po kayo ng Poong Maykapal at marami pa po kayong matutulungan na tulad ko na wala pang alam sa mundo ng Y T. Thankful ako na nakilala kita. Thank you so much, nakilala kita sa mundo ng Y T. Once again, happy, happy birthday, Sisi Dali. Mm.
Oo, hapunan ko na yun.
Buti na lang hindi. Buti na lang sinabi mo kung nagkataon.
Parang magkape na lang ako.
Plato pa lang ni Elvin.
Yan lang ang aming handa.
Pag matapos akong magpasok kayo na sinampay, magkape tapos tulog na.
Kaway-kaway kayo.
Wala na kape dyan. Hindi ako makabukas sa
Di ba kape ako sa amin?
Makape ka pa din.
Oo. Hindi, ito sa amin. Pagkatapos ko tanggal sinampay. Sa oras din ako magtanggal ng sinampay.
Yan, sandali lang naman yung luto.
Ah, grabe katagal naman. Tanggalan sinampay.
Parang bata eh, no?
Puto, kutsinta.
Marami kasi. Marami talaga.
<clears throat> Di sana.
Hindi, five o'clock ko sila pinapapunta.
Anong oras na ba?
Alright, birthday mo ba? Birthday mo? Jaled? Wow, ganda naman yan. Hindi ka naman kumanta ng happy birthday, kaya bawal ka kumain.
Ibenta namin ni Joy Joy yan eh.
Kasi alam ko, paborito mo kangkong.
Mag-ano na tayo nito?
Sitaw nila, hindi nailagay. Oo nga, walang sitaw oh.
Hindi nga nailagay eh.
Anong hindi nilagay dyan?
Yung sitaw, nakatakip kasi.
Joy! Wow! Oh, dali na. Kung may tag twenty, tag twenty. Akong wala.
Kunin mo yung unan dyan para may makaupo.
Basta kay pagkakayot, kunin mo kagad kasi kailangan ano. Ay, sino gusto kinamos? Paglabas ng kinamos.
Yan, ito lang handa.
Dito lang, Joy, sa katabi nila ni ano, ni Ate Dedek, yung sa bayaran. Para hindi ka na pumunta sa malayo.